Maagang bumangon si Geraldine para pumasok nga sa school. Nung naramdaman ko nga na nasa labas na siya, bumangon na rin nga ako para makapaglinis na dito sa bahay. May deliver nga kami ng biryani sa hapon. Buti na nga lang nga din at half day lang din yung pasok ni Geraldine kaya makakapag-deliver din kami sa hapon. Malapit na din nga yung sem break nila Geraldine, 2 weeks din siyang walang pasok. Para sa kanya kasi ngayon medyo hectic yung schedule niya, gawa nga ng pagkagaling nga niya ng school, minsan magde-deliver pa kami. Buti na nga lang nga din at 3 times a day lang din siya pumapasok sa loob ng 1 week. Yung pasok nga niya sa school, alternate, 1 week na online class din naman, 1 week face to face. Mas magaan nga para sa kanya kapag ka online class nga lang. Pero kasi minsan talagang natatapat yung deliver namin kapag ka may pasok siya. 13 tubs nga yung gagawin kong biryani ngayon. Kapag ka ganitong deliver nga lang yung lulutuin ko, medyo tanghali na rin talaga ako nagsisimula. Hindi katulad ng kapag ka maramihan, kailangan talaga maaga pa lang sisimulan ko na. Alas 2 din nga nakauwi si Geraldine, nakapagpahinga pa nga siya ng isang oras kasi alas 3 nga kami umaalis dito sa bahay pagka kami nagde-deliver. Paalis na nga kami ni Geraldine para nga mag-deliver. Si Carlos naman, naiwan na naman siya dito para magluto nga ng pares. Pagdating naman sa pagpi-prepare ng pares, si Carlos na yung bahala dyan. Kabisadong kabisado niya na nga yan gawin kahit siya na nga lang mag-isa. Hindi namin kasama si Tantan sa pagde-deliver kasi nga nandun siya kay Tito Gerald niya. Sa housing, dun nga siya natulog kagabi kaya si Talia siya nga lang mag-isa at wala siyang kalaro. Hindi nga namin namalaya na humabol na naman sa amin si Bella at gusto na naman niyang sumama. Sinigawan na nga lang nga din siya ni Geraldine para bumalik siya. Buti na nga lang at hindi na rin sumunod.
Wala man sumama ni Bella, sa Alabang pa naman ang punta. But sana kung <laughs> dyan lang sa housing. Susuka-suka na naman yun.
Patulog na. Antok na antok na yan. Mamaya yan, tulog na yan. <laughs> Si Talia naman talaga kapag ka nandito sa e-bike, ewan ko ba, 5 minutes pa lang siyang nakaupo dyan, talagang matutulog talaga siya. Lagi nga siyang umuupo din sa harap ni mama niya and di nga namamalayan ni Geraldine, tulog na rin pala siya. Lalo nga ngayong wala siyang kaharutan kaya ang bilis niya lang makatulog. First time nga naming mag-deliver dito banda sa may Tunasan. Unang deliver pa nga lang nga namin, umabot na rin kami ng 3 kilometro mula dun sa bahay nga. Dito nga to sa may Villa Carolina sa may Tunasan. Dati nakapasok na rin ako sa subdivision na to. Nung nagtatrabaho pa nga ako sa Tripil kasi dito rin madalas ginaganap yung Christmas party ng company. Natagalan nga rin si Geraldine sa pagkatok dito kasi hindi naman gumagana yung doorbell. Google Map na nga lang nga din yung ginagamit ni Geraldine para mahanap niya yung mga address na hahanapin nga namin. So yun, hindi pa naman kami nililigaw ng Google Map. At sana wag naman kasi nga e-bike nga lang nga din yung gamit namin.
Pagkatapos naman namin dito sa may Tunasan, papunta na kami ng Putatan. Nakapag-deliver na din nga kami dito before, pero bungad lang din ang Putatan. Itong pinuntahan namin ngayon, sobrang nalayuan din kami. Kasi papasok pa siya dun sa loob, hindi nga rin namin ine-expect ni Geraldine na ganito rin kalayo. Dito nga to sa may Green Heights, Putatan. Nagtanong din nga yung customer namin kung meron din daw ba siyang kasabay na taga rito. Kasi nga kahit siya, alam niya rin talaga na malayo tong lugar nila. Pagkalabas pa nga lang nga namin ng Putatan, talagang kinakabahan na kami ni Geraldine kasi nga yung e-bike baka hindi na nga umabot. Yung e-bike nga namin kapag tuloy-tuloy yung takbo niya, tatagal din siya ng 4 na oras.
Sobrang namasyal kami ng bongga.
Dalawa nga din yung umorder dun sa Green Heights, kaya lang hindi ko na rin siya na-videohan. Sunod nga naming deliver, dito naman kami sa may Soldiers. Dito naman sa lugar na to, kapag ka may umu-order nga sa amin, sinasabi na nga lang nga namin na imi-meet up na lang sa Caltex. Kasi nga sobrang layo din ito sa pinakaunahan. Kaya lang yung customer nga namin dito, gusto nga talaga niya door to door pa. Habang hinahanap nga namin yung address na pupuntahan namin dito, talagang nag-uusap na talaga kami ni Geraldine na ihanda na namin yung sarili namin sa pagkalobat nitong e-bike. Kasi nga bawat customer talaga isang oras yung nakukonsume namin na biyahe bago nga kami makarating. Kapag ka nagde-deliver nga kami, nag-a-add din ng 20 pesos yung mga customer para nga sa delivery fee. Yung delivery fee nga kay Geraldine ko na ibinibigay yun.
After nga namin dito sa may Soldiers mag-deliver, papunta naman kami ng Bayanan kasi dito na yung pinakahuli naming deliver.
Si Geraldine na nga lang yung pumunta dun sa customer para iabot nga yung order niya. Inabot din nga kami ng alas 6 sa pagde-deliver ngayong araw na to. Natuwa nga si Geraldine dun sa e-bike namin kasi hindi kami talaga itinirik. 3 oras at kalahati din nga kami nag-deliver. Pagkatapos nga nung nakarating kami dito sa bayan, alas 7 na rin, dumaan nga kami dito kay Carlos. Pagkadating nga namin dito, si Talia naupo na agad dun sa may motor kasi nga nakita niya yung cellphone ng papa niya na nandun nakalagay sa may unahan. Hindi kasi niya magamit yung cellphone ng mama niya dahil ang hina nga ng signal. Isang oras din nga kaming nagtagal dito sa may Parisan bago nga kami umuwi. Puro take out nga yung naabutan naming mga customer dito sa may Parisan. Usually kapag ka napapadaan kami dito galing ng deliver namin ng biryani, dito na rin kami kumakain ng hapunan. Pero this time nga hindi na kami kumain ni Geraldine. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!